Pag-uusapan natin yung insulin plant.
Uy.
Of course, para ma-regulate yung ating metabolism ng sugar, sweet, and the honey.
Ah. Para pala sa mga ano 'to, members ng media, Doc, 'no?
O, di ba? Parang gano'n. Yes, oo. Parang ano siya, ang maganda kasi, regularly yung insulin plant hindi natin alam. Meron po tayo dito sa ating harapan na
Yun.
Eto yun, Doc, mismo?
insulin plant. Yan mismo yung
Mhm.
Iyon.
original. Would you believe, kaya nagdala ako ng halaman
Plant.
Yan.
Oo nga, eh.
kasi meron pong 150 species
Yum.
Ng insulin plant, Doc?
ng insulin plant. So kaya dapat alam niyo yung tama.
Ah, okey.
Ayan. And basically, spiral plant siya. Kung nakita niyo, para siyang spiral, lalo pag lumalaki na.
Mhm. Mhm.
Ayan. So, yung dahon napaka-importante kasi yun ang sinasabing energy drink. Kaya tayo energized tayo ngayong umaga.
Yung okey.
<laughs> Ayan,
Mm.
Naku, eto nga, Doc, yung mga insulin, eto nga may insulin drinks tayo dito, pero
because gawa nitong insulin yan, insulin plant. Oo. So 150 species, kaya dapat hindi kayo magkamali. Pag hinanap niyo po kung kayo ay nag-check scientifically, Costus igneus.
Mhm.
Cos
Oh, igneus.
Costus igneus.
So dapat yun po yung scientific name ng meron tayo.
Hmm, okey.
Ito, ano, mostly sa Latin America.
Ah.
Latin
Kaya,
Dito sa'tin, Doc, wala tayong
America.
oo, especially Brazil.
mga ano?
Kaya naalala ko lagi si Brother Eli.
Ay,
Sabi ko, bakit kaya pumunta ron? For sure, alam ko marami siyang nakita doon na
Hmm.
Mhm.
maganda. And then, of course, other than the Brazil, Latin America, naandyan yung mga Peruvian mountain.
Ay, okey.
Naandyan yung the last frontier ng forest.
Hmm.
So, hindi masyadong nagagalaw doon.
Mhm.
Endemic. And true enough naman, during the galleon trade, yung mga Portugues,
Ay.
Mm.
nagdala sa atin ng insulin. Swerte tayo.
Ayan na.
So, nadala sa atin insulin.
Na na-barter na.
Kaya naging endemic na sa
Sila pala nagdala.
Ayun na, ay okey, dun lang pala nagdala.
atin.
Mm.
Pero sa mga juice naman na dala natin ngayon, Doc, sino ba ang pwedeng uminom or hindi pwede? Pwede ba 'to sa lahat, Doc, na uminom ng gan'tong klaseng juice?
Ayan, kaya nag-prepare tayo ng mga different juices. Kasi pwede.
Mhm.
Kasi akala natin para lang.
Pwede.
Kasi the most properties niya is insulin.
Mhm.
Nakitaan siya talaga yung mga dahon, even the ugat, the bark, na meron mataas yung insulin.
Mhm.
Take note, yung pong insulin na pinag-uusapan natin is yung napoproduce naturally ng pancreas.
Yes.
Mhm.
Pancreas is lapay in Tagalog.
Mhm.
Oh, yung lapay, katabi po yun ng atay, na yun po ang isang hormones.
Liver, oo.
Take note, insulin is a hormones na nagre-regulate.
Hmm, hormone na naman, Doc, 'no? Hmm.
Yun siya, para siyang susi sa mga pintuan.
Opo.
Na para pag kumain ka ng halimbawa, kanin, matatamis, carbs, siya yung nagkaroon ka ng glucose kasi mako-convert yung kanin into glucose.
Susi. Okey. Mhm. Mhm.
So matamis.
Mhm.
So from sugar, glucose, dapat makonvert siya. Kung maganda yung metabolism mo, yung Krebs cycle sa chemistry,
Mhm.
Mhm.
magaling yung mitochondria mo. Yung mitochondria is the powerhouse of the body ng cell.
Naku po. Of the cell. <laughs>
So pag maganda yung powerhouse mo, mako-convert niya into energy.
Okey.
Yung mga ATP, ADP, yun yung kinukompute na available energy, standby energy, reserve energy na pinoproduce ng mga cells natin.
Mhm.
Kaya lang minsan pag halimbawa tumaas yung sugar, tapos yung insulin natin Konti lang, hindi naman nawawala, but konti or marami nga, hindi naman parang bahay na may susi ka nga, hindi naman tumatama yung susi, maling susi.
Mhm, Maling susi yung ay
Yun, parang gano'n na nangyari. Kaya yung iba nagiging diabetic.
Ah, yun yung mga type 2 or pati yung mga
Oo. Type 2 diabetes na-acquire or true enough, 'pag halimbawa nag-hormonal imbalance na, bumababa na yung insulin kasama doon sa hormones or yung mga type 1 na medyo specialized sa mga bata.
Mhm. Yes.
Ako, I was diagnosed early age, so type 1.
Mhm. Type 1, ay Mhm.
Pero na-recover naman kasi tiningnan naman talaga ng mga doktor, ano yung palakasin yung pancreas.
Mhm.
Mhm.
And true enough, by yun, yung mga pagkain na matataas ang fiber, maano po yun.
Mhm.
So yun yung pinag-uusapan natin. So na-reverse naman kasi nga siyempre nakakalungkot kung yung family mo, yung mother side, father side, may diabetic.
Mhm. Hmm, may lahi.
Kaya ingat po kayo. But hindi naman po yan absolute.
Mhm.
Opo.
Ibig sabihin, pag meron sa pamilya nyo, di mag-ingat ka na, at least 70% lang yan, the highest na makukuha mo in genetics.
Yes. Mhm.
But may 30% ka pa pong pwedeng gawin.
May chance na 30, oo.
Lifestyle, yung, eh, alam mo na palang diabetic yung nanay at tatay mo, eh pagkatapos yung kain mo, ganun pa rin
Oo.
Wag na
naman.
Alalay.
masyado.
Yung lifestyle, hindi ka nag-e-exercise, hindi ka ano.
Mhm.
So, kailangan alalay na. So, mabuti nila yung nature nagbigay sa atin ng ano, it was feature pa, ano pa to eh, matagal na. Kaya lang recently lang talaga sa industry na talagang tinutukan.
Mhm.
Although marami pa dapat gawin pag-aaral. So, yung tanong nga ni Joss na pwede ba sa lahat?
Yes.
Of course.
Pwede sa oo.
Pwede sila.
Kasi kung gusto niyo, kaya inilabel natin sa kanya energy drink.
Mhm.
Okey.
Natural energy drink.
Hindi siya gamot kumbaga 'no?
So kung halimbawa, oo, kung halimbawa naman, wala ka namang issue ng sugar, but tutulungan naman yung metabolism mo, mag-energize ka.
Mhm. Yun. Hmm.
Para ka uminom ng mga energy drink, mga sports drink.
Mhm. Pero bakit po ba
Actually, isang bote nga nito is about equivalent to 3 to 4 bottle ng mga favorite nating sport drink.
Pero healthy. Wow.
Sports drink.
Bakit gano'n, Dok?
Oo, wala pang additives na stimulant.
Anong ginagawa ng insulin juice natin para kumbaga magbigay ng energy sa atin, anong
Mas healthy pa.
Ah, nagko-convert siya.
ginagawa niya?
Actually, ang isang maganda niya is nagbibigay siya ng energy sa dugo. Kasi mataas yung iron niya.
Okey. Mm.
Oo, hindi natin alam. So, halimbawa kung kumakain ka ng dalawa, tatlong dahon niyan a day,
Iron.
Mhm.
or kung mapait sa tea, oo, yung iba parang kambing, para siyang maasim na oo, ganun.
Kinakain yung dahon, Dok, talaga?
<chuckles> Yan, pwede.
Mm, kinakain.
Oo. O di kaya tea, pwede mo i-infuse.
Eto Dok, pwede kainin 'to?
Oo,
Mamaya kainin
Sarap siya sa
dasala yan.
natin.
Yung talagang kukunin lang tapos kakain, hindi
salad, Dok, 'di ba?
Mm.
na lulutuin.
Mamaya kainin natin.
Salad, yung iba
Try natin,
Ihalo mo sa
you can
try natin.
ensalada, gano'n.
Hala, anong lasa?
oo, pwede. Kasi may asim siya. Para kang kumakain
Asim.
May asim.
ng, oo, asim siya.
Pwede pala, ah.
Okey.
Mamaya try natin mamaya.
Natural yung asim niya.
Edible.
Mm.
And then yung iba naman ini-infuse sa tea or iba dina-dry nila as dried tea.
Mm. Mhm.
Ayan. Pero ang the best, tiningnan yung mga pag-aaral from the flower to the dahon, the bark, and the roots.
Mhm.
Talaga naman yung dahon talaga ang the
Yung dahon.
Eh, Dok, madali ba siyang patubuin para dun sa mga kasambahay natin na parang gusto rin
best.
Mag-alaga 'no, oo.
mag-alaga ng ganyan?
Ako, akala ko nga nung una, <chuckles> ano siya, nung hindi pa ako nag-herbology, akala ko talagang ano sila, ornamentals.
Pwede ba yan sa ano?
So marami ako, ay marami ko palang issue.
Ah. <chuckles>
Kasi ang ganda talaga ng mga ornaments, lalo na pag bumulaklak na na may
Mhm.
Lalaki dun, oh.
Ah, may bulaklak siya.
ready siya, ang ganda-ganda niya.
Ginagamit siya sa mga floral arrangement.
Ay, yun.
Ay, oo nga.
Oo, ayan, oh, iba-ibang kulay.
Yeah.
So these are different variety ng ano siya. Related siya sa ano, ayan ang tunay na tunay, yan yung ganyang bulaklak dapat.
Ay, okey. Mapula.
Oo. So related siya, closely related sa kamya. If you want yung kamya na mabango, of course ayaw yan ni Diyos at saka ni Ian.
Mia.
Kamya.
Kasi parang amoy punerarya.
Floral na amoy. <chuckles>
Ah, okey.
<laughs> Yung floral, I'm sure.
Amoy ano, bulaklak.
Ayaw niya. Pero hindi naman siya nag-i-emit.
Hmm.
Pero yun yung closely related niya. And then, malapit siya sa family ng ginger.
Mm.
Ah, okey.
Pag binunot mo yun, yung ilalim, kita niyo parang parehas.
Parang may root, ano.
Pag binunot yung ano, makita niyo may mga rhizome.
Maugat.
Rhizome yung parang mga itsura ng mga paa ng mga ginger or turmeric.
Rhizome. <clears throat> Hmm, hmm.
So yung gano'n. Kaya meron siyang properties. And then of course, kung other than the iron, kung halimbawa hindi kayo nagte-take or mahina kayo sa mga supplementation, you can take it.
Hmm.
Or ang isa pang properties niya is meron siyang beta-carotene.
Hmm.
Yung parang nakuha sa carrot, Doc?
Carrot.
So yung mga pigmentation natin, sa ano, kaya nagbibigay ng energy.
Hmm.
And then meron siyang alpha-tocopherol.
Ano naman po yun? Parang familiar yan, Dok.
Yan yung tocopherol is for the beauty vitamin.
Ah,
For the skin ba
And it helps,
Gusto ko yan.
yan, Doc?
Kaya pala.
yeah, the skin, and it also help purifies your blood.
For the skin. Okey.
Kaya yung mga merong problema sa cholesterol, yan.
Overall. Mhm.
So, nare-reduce yun. Yung nababawasan yung mga pamamaga ng lining ng mga puso natin.
Walang magandang ka-partner ng ano. Mhm.
Opo.
Yun, kasi nga maganda. So, kung halimbawa may issue kayo, hindi pa pwedeng mag-take ng mga medications kasi nag-start pa lang, you can take it.
Mhm.
Hindi lang energy drink. And then of course, ang isang property niya, mataas yung kanyang mga flavonoids,
Mhm.
Flavonoid.
antioxidant. Kaya talaga nag-e-energize. And then of course, sabi ko nga, meron siyang energizer na talagang, ang tawag sa kanya parang stimulant ng mga ATP, yung mga adenosine triphosphate, yung mga ganon.
Hmm. Mhm.
So para siyang ano, gasolina.
Oo, yun talaga
Wow.
Oo, kailangan mo lang i-revolusyon.
pang-energy drink talaga, eh, 'no?
Oo, kaya kung halimbawa hindi naman kayo diabetic, nothing
Mhm.
Mhm.
wrong. Even nagte-take kayo regularly, ang sinasabi lang natin is dapat at least ano naman din, regulated.
Mhm. Mhm.